Sige, pre, punta tayo sa dating tambayan mamaya.
Sige, pre.
Kapag nag-graph kayo, gumamit ng lapis para pagkamali, burahin lang. Hindi yung puro ballpen ang gagamitin. Paano ba?
Negative 2 plus 1, 1.
Negative.
1.
Negative 2.
Negative 2 plus 1 plus 1.
Ay, natamba ka na ako pa, na iba pa yung formalum na.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
May kagustuhan na mag-travel na mag-travel, hindi masyado sa mga gamit. Totoo ba yun?
Ano, pre, kamusta na yung love life mo? Yun pa rin, pre. Hindi ko pa rin mapasagot. Uy, pre! Halika dito!
Naman ka dyan, pre.
Inang!
Doon tayo, pre.
Saan?
Ah, akong bahala sa inyo.
Sige, pre. Yan ang hinihintay ko eh. Uy, pare. Pare. Ano pinagkagawa niyo dyan?
Ah, iwan niyo mga yan. Iwan niyo lang tayo. Sige, magre-review pa kami kasi magte-test tayo bukas.
Ano na?
Yes, pasado tayo. Yes, pasado tayo.
Ano ba yan?
Pre, bagsak tayo.
Tangina, ano, sa dating tambayan?
Sige, gusto nyo.
Alam niyo kasi, pare, mag-review kasi tayo para pumasa tayo.
Kaya sumama kayo sa amin para mag-review.
Salamat sa payo, pre. Salamat. Sasama kami sa inyo.
Tara! Tara na.
Huwag mong masyadong galingan, baka ikaw ang makuha.
Uy! Yes, pasado ko, pre! Ako rin! Kita mo ba yun? 98!
Ibang-ibang dating, kahit saan pa tumingin. Walang kapares ang ganda, parang mga bituin. Ang lambing ng kilos, madaling mahalin. Siya ay diamanteng makina, ang hirap niyang abutin. At siya'y isang dalaga, pangalan Esmeralda. At sa buong barkada, siya lang ang nakachamba na matupad ang pangarap niya na kasal. Kaso pang komersyal lang at pang TV literal. Kung tawagin silang magbabarkada.